Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sinuwerte lamang nga po ngayong playoffs, ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Sa kabila nga po ng mga impressive na pagkapanalo ng Boston Celtics sa playoffs at ang posible na nga po nilang pagpasok sa N B A Finals, ay may ilang mga fans pa rin nga pong hindi kumbinsido at pinagdududahan pa rin ang kakayahan ng kanilang kupunan. Ayon nga dito mga katrops, makakapasok lang naman nga na po ang Boston Celtics sa N B A Finals dahil sa napakadaling tulay na kanilang pinagdaanan sa East Playoffs. Kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, halos lahat nga po ng mga teams na kanilang nakatapat simula sa Miami Heat, Cleveland Cavaliers, hanggang sa Indiana Pacers ay puro injured ang mga superstar nito, kagaya na lamang ni Jimmy Butler, Donovan Mitchell at si Tyrese Haliburton. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po natin maikakaila ang lakas ng lineup ng Boston Celtics, lalong lalo na ang kanilang starting lineup na pinangunahan ni Jayson Tatum at Jaylen Brown, since kahit man nga po kulang sila ng isang mahalagang player, ay nagagawa pa rin nga po nilang manalo sa playoffs. At bago nga po tayo mga katrops pumunta sa ating sunod na pag-uusapan, ay pumunta naman tayo sa naging Game three ng West Finals, kung saan sa kabila nga po ng pagtatamo ng injury ng center ng Dallas Mavericks na si Dereck Lively matapos siyang matuhod sa ulo ni Karl Anthony Towns, ay nagawa pa rin nga po ng kanilang kupunan na manalo sa kanilang Game three sa score na one sixteen to one oh seven. Sa pangunguna nga po ni Luka Doncic na nagtala dito ng thirty-three points, seven rebounds at five assists, kasama na dyan ang kanyang mga clutch shots at clutch play sa fourth quarter at si Kyrie Irving na kumuha ng thirty-three points. Nag-step up rin naman nga po dito ang kanilang mga role players na sina P J Washington na nagtala dito ng sixteen points at si Derrick Jones Junior na kumuha ng eleven points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng Dallas Mavericks, ay umangat na nga po sila dito ng three zero sa kanilang Western Conference Final Series at isang panalo na lamang nga po ang kailangan nilang makuha para makapasok sila sa N B A Finals kung saan posible nga po nila ditong kalabanin ang Boston Celtics. Habang dumako naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, plano na nga daw po ng Brooklyn Nets na i-trade ang ilan sa kanilang mga manlalaro ngayon kagaya na lamang ni Mikal Bridges. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Maaari na nga daw po itong maging available sa trade market sa darating na off-season. At isa nga po sa mga naibalitang kupunan na interesado sa kanyang serbisyo ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers na naghahanap pa rin naman nga po ngayon ng isang superstar na maaari nga po nilang maipang tandem kina LeBron James at Anthony Davis. Bali maaari nga na pong i-offer ng Lakers sa Brooklyn Nets ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura at maging si Austin Reaves.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.